Hello everyone, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa may London Drugs ng North Vancouver, Canada para mag-renew tayo ng ating renewal ng restro ng ating sasakyan. Tara, samahan niyo ako, guys. Timing yung renewal ng ating sasakyan is February 14, as Wednesday pa, Valentine's Day pa. Dito tayo sa London Drugs sila. Ayan, dito tayo, no, sa may London Drugs dito sa ICBC Authoplan. Ito ang renewal. Ayan. Mag-renew tayo dito. Ayan, ayan. Ayan, dito tayo mag-renew nito. No, madali lang. Ayan, ang i-prepare natin dito is yung restro niya ng ating sasakyan. Tapos, ang hanapin nila is yung lisensya. Wala nang emission, wala nang inspection. Tapos, yun lang ang ano lang, yung restro. Tapos, ang driver's license natin. Yan lang i-prepare natin. Tapos, yan, naka-prepare na yung documents natin. May driver's license na tayo. Tapos, mayroon na din tayong restro. Kasi February 14 pala to ma-expire ngayon. Ngayong araw na to, gabi, gabi na dito. No, mga alas 8 na, nag-renew pa. Yan ang kagandahan dito kasi kahit gabi, pwede ka sa London Drugs, yan. Pwede ka mag-ano sa London Drugs, mag-renew. Kaya dito na tayo pagkatapos ng misa, pagkatapos ng date natin, mag-renew na tayo sa ating license plate sa insurance. Ayan, tayo na naman. Hi! Can I renew my license plate insurance? This is my driver's license. Pwede na. Ayan, renew na tayo. Ilista na.
Going to work, the distance from home to work is?
Yeah, it's same.
Okay, just to be sure. Mileage photo, do you have?
How much the total 1 year?
If you want to pay?
Yeah.
1 year, 1270.
Ayan, natapos na. Ang bilis. 5 minutes lang natapos na ang insurance natin, ang ating restro sa ating sasakyan. Ayan, oh, Authoplan. Ayan, ang bayaran natin is 106 monthly, no? $106 ang ating monthly. Kung i-full payment natin to, nasa 1,999. Ano, kaso ano natin, monthly is 106.12 every month to. Kasi pag maganda yung record mo, bababa ng bababa. Kasi last year 107 ako, ngayon na 106 na. Napaka ganda yung record natin dito. Ayan, ang bilis lang. Ang requirements lang is yung driver's license at saka ano, at saka yung lumang restro mo. Tapos na. Wala nang problema. Ayan, di ba? Thank you, sir. You too. Ayan, tapos na lahat. Wala nang ano, wala nang emission, wala nang inspection sa ano, sa sasakyan, walang stencil. Tapos anytime, anong oras, pwede kang mag-renew kasi nandito lang tayo sa may London Drugs, no? Open na na ya. Ayan, oh. Dito tayo, kahit saan to, kahit ang basta may nakalagay na Authoplan, basta may nakalagay na Authoplan, yun na, pwede ka na. ICBC Authoplan, doon ka na, pwede ka na magpa-renew. Ngayon, na-renew na natin si ano, kasi February 14 to, no? 2020, every 14 pala. Walang sticker dito, wala, hindi na. Dati mayroon. Last 2023, may sticker, ngayon wala na. Hindi, wala na, hindi na tayo binigyan ng sticker. Ngayon, everything is good na. Si Lexi. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Sana may natutunan kayo sa pagparehistro dito sa ano natin, sa rehistro ng ating sasakyan. Dito lang sa may London Drugs sa ICBC. Ayan, parang LTO na din natin doon sa Pilipinas. LTO na din natin to. ICBC, Insurance Corporation of British Columbia. Ayan. Sa atin to is LTO. Pero ano, walang daming requirements, yung lang yung ang ating old na insurance, tapos ang ating ano, ating driver's license, yun lang. Pagkatapos wala na. 10 minutes lang. Boom! Okay na lahat. Okay, maraming salamat sa inyong panonood, mga ate o kuya, ating mga uyuan ug iyaan dyan. Gusto ko happy ka. Bye-bye!